Alam mo ba na may mga pangalan sa Biblia na parang simpleng tala lang sa genealogy, pero sa kanila nagsimula ang daan patungo sa dakilang pangako ng Diyos? Isa na rito sina Reu, Serug at Nahor, na mahalaga sa linya ng mga patriarka bago dumating si Abraham. Si Reu ay anak ni Peleg at apo ni Eber. Nabuhay siya sa panahon pagkatapos ng paghati ng wika sa Tower of Babel, isang panahon ng pagbabago at pagkakalat ng mga tao sa iba't ibang rehiyon. Ipinanganak si Reu nang si Peleg ay tatlumpung taong gulang at nabuhay ng dalawang daan at pitong taon. Bagaman hindi detalyado ang kanyang buhay, siya ay mahalaga sa linya ng mga patriarka dahil siya ang ama ni Serug at bahagi ng plano ng Diyos para sa hinaharap. Si Serug ay anak ni Reu. Ipinanganak siya nang si Reu ay tatlumput dalawang taong gulang at nabuhay ng dalawang daan at tatlumpung taon. Bagaman maliit ang detalyeng kwento tungkol sa kanya, siya ay mahalaga bilang tulay sa genealogy. Siya ang ama ni Nahor at sa pamamagitan ng kanyang linya, ipinagpapatuloy ng Diyos ang plano para sa sangkatauhan at sa pagtupad ng kanyang mga pangako. Si Nahor ay anak ni Serug at ama ni Tera, na ama naman ni Abraham. Ipinanganak siya nang si Serug ay tatlumpung taong gulang. Ang kwento niya ay tila simpleng tala lamang, ngunit siya ay mahalagang bahagi ng linya na humantong kay Abraham at sa huli, kay Mesiyas. Ang kanyang buhay ay paalala sa atin na bawat tao, kahit sa simpleng paraan, ay may papel sa plano ng Diyos at sa pagpapatuloy ng kanyang pangako sa sangkatauhan. Kahit simpleng tao at tila ordinaryo ang kanilang kwento, sina Reu, Serug at Nahor ay nagpapakita na bawat henerasyon ay may mahalagang papel sa plano ng Diyos. Ipinapaalala nito sa atin na ang bawat hakbang ng ating buhay, kahit maliit o hindi gaanong nakikita ng iba, ay maaaring may malalim na epekto sa hinaharap. Ang kanilang kwento ay nagtuturo rin na ang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ay mahalaga sa bawat yugto ng buhay, at ang bawat isa sa atin ay maaring maging instrumento ng kanyang dakilang plano.
Pahalagahan ang papel mo sa plano ng Diyos sa iyong panahon at huwag maliitin ang mga simpleng bagay na ginagawa mo sa buhay. Pag-aralan ang kwento at genealogy ng Biblia upang mas maunawaan ang kanyang plano at mas maging handa sa iyong sariling misyon o responsibilidad sa buhay. Isipin rin kung paano ang iyong mga desisyon at hakbang ay maaaring magdala ng magandang epekto sa iba at sa susunod na henerasyon, at sikaping sundan ang halimbawa ng pananampalataya at katapatan sa Diyos na ipinakita ng mga patriarka. Kahit simpleng pangalan sa Biblia tulad ni Reu, Serug at Nahor ay may mahalagang bahagi sa plano ng Diyos. Ipinapakita nito sa atin na walang taong maliit o hindi mahalaga sa kanyang mata. Sa ating buhay, bawat isa sa atin ay may papel sa mas malaking kwento ng pananampalataya. Kahit na hindi natin laging nakikita ang epekto ng ating ginagawa, ang bawat hakbang natin ng pananampalataya at pagsunod sa Diyos ay may epekto sa hinaharap. Hindi lamang para sa atin kundi para sa susunod na henerasyon din. Ang kanilang kwento ay paalala na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako at ginagamit ang bawat isa sa atin sa kanyang dakilang plano. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.
that we will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.